Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo.
Ayo, para sa inyo.
Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin.
Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga repatids at mga kalakbayers. Nako, papunta ako ngayon sa isang restaurant pero nakakalungkot naman kung wala akong kasama. Siyempre, sino ba naman mag-e-enjoy pag mag-isa ka? Huy! Pero yun nga, nag-post ako sa aking Facebook page at naghanap ako. At nakahanap naman ako ng makakasama ko para, alam mo na, makabanding at syempre makapag heart to heart. Huy, makipag heart to heart talk agad. Andito tayo ngayon sa Taguig at pupuntahan na natin siya. Pero by the way, para makasama ka sa aming next sa paglalakbay, mag-follow and subscribe ka na ha. So tara na guys, let's go! So hi mga kalakbayers, so papunta ngayon tayo sa Taguig Daang Hari para sunduin yung mga kasama natin sa vlog na si Kuya Lordan. So nag-message siya sa akin, so gustong-gusto daw niya makakain or makapag-unwind dito sa BGC sa isang restaurant. So dadalhin natin yon, and aside from that, may nalaman ako na bigat na pinagdadaanan niya, which is meron siyang traumatic experience na nararanasan tuwing papalapit yung birthday niya. So alamin natin kung ano yung traumatic experience. And kung sa iba kasi, di ba, pag birthday na-excite, pero sa kanya very traumatic. So alamin natin yon mga repatids. Let's go! So yun nga mga kalakbayers, papunta na tayo ng Tanauan, Batangas. <laughs> So dahil naliligaw po tayo ngayon, dahil marami palang pasikot-sikot ang Taguig, parang siya madaming pasikot. Uy! Pero yun nga, ito na, tama na yung ruta namin ngayon. Actually kanina paliko kami ng expressway eh, pero bumalik ulit kami. Patagaytay na ngayon. <laughs> Hi guys, so ngayon nandito ngayon tayo sa Taguig. Anong lugar to? Parañaque. So mali pala, nasa Parañaque tayo guys at susunduin na natin yung mga kasama natin sa vlog. So let's go! So guys, pupunta na natin si Kuya Lordan. Let's go!
So guys, nandito na tayo sa bahay nila Kuya Orlan at pupuntahan na natin siya. Malamang, pundito na tayo eh. Kaya ba ako nito? Tao po! Ay, Kuya Orlan. Ay, <laughs> may dog. Hello, Kuya Orlan. Siya po ang makakasama natin sa vlog si Kuya Orlan. Pwede ko ba ipasok, Kuya, ito? Tara, pasok tayo guys. Hi, Kuya Orlan. Chichi nga po pala. Hello, ano po pangalan ng dog nyo? Hey, Choy Choy. Parang pachichi na. Hindi naman. Anong aso siya, Kuya? Ah, sir, pero parang ano siya, no? Labrador. So, may dog din ako, Kuya, na Labrador. So, Kuya, kamusta ka, Kuya? Natetense yata si Kuya Orlan. Kaway ka naman doon sa camera. So, guys, si Kuya Orlan yung nag-message sa atin. At sa dami-dami ng nag-message sa atin, si Kuya Orlan yung napili natin. So, Kuya Orlan, ready ka na ba mag-unwind?
Yes po.
Medyo nakakapagod yung buhay ngayon, eh, no?
Yes.
So, let's go, guys. Tara na. Uy, ba't nandiyan ka na? So, guys, nandito kami ngayon sa Yellow Cab at yun pala yung gustong-gusto nga kainan ni Kuya Lordan. So, ready ka na, Kuya Lordan? Kain na tayo. Gutom na kami. Medyo mayayain pa si Kuya Lordan. Gutom na tayo, guys. Let's go. Let's eat some pizza. Boy! So, yun, Kuya Lordan. Busog ba? Busog. Busog naman, ano? Kitang-kita naman sa tiyan namin ni Kuya Lordan. Busog na busog kami. Anong masarap ba yung pizza? Favorite pala niya, guys, yung pizza, mga tinapay, no? Kaya talagang swak na swak na, ano, pang-unwind. Kumbaga, ano tawag dito? Yung satisfy, craving satisfied. Satisfy craving. <laughs> Craving satisfied naman, Kuya Lordan.
Opo. Ayun.
So ano, Kuya Lordan, ang pakiramdam mo ngayon?
Okay naman po. Medyo makakaginawa na ng konti.
<laughs> Kasi kanina, tagal namin pinaghintay si Kuya Lordan sa kanila, kaya medyo ano, nagutom talaga. So, kamusta naman yung lunch natin today, Kuya Lordan?
Okay naman po. Sulit naman.
Sulit naman. Sulit na sulit kasi naubos talaga namin ni Kuya. Pero may natira pa, iuwi mo yung Kuya Lordan, ha. So, na-mention niya sa akin kanina na papalapit na yung birthday mo. Kailan ang birthday mo, Kuya? Oh, 17 Libra si Kuya Lordan. Ako, October 26 yung birthday ko eh. Pero kung sa iba, Kuya Lordan, yung ibang tao, pagpaparating ang birthday, na-e-excite. But para sa'yo, very traumatic yung pagpapalapit na yung birthday mo.
Parang ano po, parang nawawala na ako ng gana na i-celebrate yung birthday ko. Kasi iniisip ko yung dalawa na importante sa buhay ko na nawala. Yun.
Sino yung dalawang importante sa buhay mo na nawala?
Yung lola ko, yun yung unang namatay, tapos sumunod yung stepmother ko.
Yung lola mo, kailan namatay siya?
2008 siya namatay ng saktong birthday ko din, October 17. Tapos yung stepmother ko, 2016 ng October 17 din.
October 17 din. So talagang very, very traumatic talaga sa'yo yung araw na yun. No? Kaya, tapos you mentioned din ngayon meron kang, merong namatayan sa inyo.
Side naman ng live-in partner ko, yung lola naman niya.
Yung namatay.
Yung namatay.
So kailan namatay yung
October 7.
October 7? Grabe no, very, very talagang, I don't know kung ano yung nararamdaman ni Kuya Lordan ngayon, pero I think kung ako yung makakaramdam noon, siguro makakaramdam din ako ng trauma from that experience. Paano mong hinahandle yung bigat ng nararamdaman mo ngayon? Kasi tuwing natataon na no, natataon naman talaga na tuwing magba-birthday ka is merong kinukuha si Lord na malaking part ng life mo. Paano mo siyang hinahandle?
Ano lang, tiwala lang sa sarili, tapos pray, pray lang palagi na sana hindi na ulit mangyari yung ganun, na mas bigyan pa ng ano, bigyan ng kalakasan yung mahal mo sa buhay. Yan, bigyan pa ni Lord ng mas mahabang buhay para di na ulit din mangyari yung dati.
Kuya Lordan, curious lang ko, nagkaroon ka ng question kay Lord or sa sarili mo kung bakit tuwing birthday mo naman natataon na malungkot yung nangyayari?
Wala naman, di ko naman siya kine-question kasi wala naman tayong magagawa dun eh. Kasi kung yun na yung oras niya, yun na po yun.
Positibo lang sa life talaga na.
Tanggapin na lang.
Pero natanggap mo naman na yung kumbaga nag-iwan lang siya ng trauma.
Tanggap ko naman na. Pero nung una, hindi pa kasi parang ang bilis eh. <laughs> Ang bilis.
Pero ngayon malapit na, ilang araw na lang, birthday mo na. Do you have any plans na gawin sa birthday mo?
Simba lang po. Simba.
Iba talaga.
Simba lang.
Eh, ano naman ang wish mo sa darating mong birthday, Kuya Lordan?
Yun, bigyan nga ng ano, bigyan pa ba ng kalakasan, ng malusog na pamumuhay, Tapos guide lang ni Lord sa araw-araw.
So palakpakan natin si Kuya Lordan, guys. Grabe. Alam nyo, Kuya Lordan, sobrang hanga ako sa'yo. Alam mo, kanina nakikita kita, very positive person ka lang. Ang strong-strong ng personality ni Kuya Lordan. Parang walang bigat na pinagdadaanan sa life, no? Pero I know, I understand yung trauma na hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin, ano, na every time na birthday ka, matatakot ka, no, na baka may kunin na naman na mahalagang part sa buhay mo. Ayan. Pero eto, Kuya Lordan, I know na you are older than me, pero gusto ko lang sanang sabihin sa'yo na ano, maging positive lang tayo sa life. And of course, sabi mo nga, acceptance, di ba? Yung parang hindi naman talaga, wala namang may gusto nun, di ba? So talagang acceptance is the key. Kahit anong situation pa yan, nawalan ka ng mahal sa buhay, nawalan ka ng trabaho, nahihirapan ka sa buhay, acceptance is the key. And yung last is yung positive lang sa buhay. At yung sabi nga ni Kuya Lordan, pray lang. Pray, magtiwala lang tayo, magdasal lang tayo kay Lord. Kasi wala namang binibigay na pagsubok sa atin si Lord na hindi natin kaya. Di ba? Medyo, I know, Kuya Lordan, medyo may kurot kasi tuwing magbe-birthday ka. Di ba? Kasi parang birthday should be celebration eh, no? Pero naging traumatic siya sa iyo. Pero Kuya Lordan, hangang-hanga kami sa iyo. Sana nakapag-celebrate tayo ng maaga ngayong ano, papalapit na birthday mo. Sana natuwa ka sa konting treat namin ng Pangarap na Lakbay team para sa iyo. May gusto ko pa bang sabihin, Kuya Lordan?
Ayun po, thank you po at yun, isa ako sa napuntahan nyo na nakapag-share ng kwento tungkol sa akin. Yun. Thank you po sa inyo.
Kuya Lordan, sa mga nanonood naman din na kagaya ng na-experience mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
Sa mga nakakaranas po ng kagaya ng sa akin, ano lang po, tibay lang ng loob, tapos tiwala sa sarili, tiwala kay Lord, hingi lagi ng gabay sa Kanya. Kung di na kaya, yun, sa Kanya lang po palagi tumawag.
Tama yun, guys. Si Lord lang ang tanging sandigan natin every time na nakaka-experience tayo ng problema. Again, advance happy birthday, Kuya Lordan, and God bless and stay positive. Thank you, Kuya Lordan. Thank you. So yun, Kuya Lordan, maraming maraming salamat sa pagsama mo sa amin ngayong araw dito sa episode ng Pangarap na Lakbay. Mga Repatids at mga kalakbayers, kung hindi ba kayo nakasubscribe at nakafollow dito sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe, like and share, and mag-comment na kayo. Malay nyo, kayo na ang next naming kasama dito sa Pangarap na Lakbay. So yun, Kuya Lordan. So ito yung kanina na hindi natin na
Ubos kasi talagang busog na busog na kami. And eto, sana makatulong kahit papano sa, sabi mo nga, pambili ng kandila kay sa lola mo. So eto, tulong ng Pangarap na Lakbay. Maraming maraming salamat, Kuya Lordan. So thank you din sa lahat ng nanood at tinapos tong video na to. Muli ako si Kuya Chichi at samahan niyo ako sa aming next na paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Bye-bye!